Hello mga idol! So ayan, gagawa po tayo ngayon ng garlic butter scallop. So ayan po yung ating mga kakailanganin. So syempre, iyan is optional lang po yung aking pagde-decorate. Kalandian lang yan, guys. <laughs> So ikaw na po bahala. Pero kung gusto mong gayahin, pwede naman. So kailangan lang natin ng lettuce, cherry tomatoes, and yung scallop. So ayan, ilulutuin lang po natin yung scallop na binabad natin sa toyo, paminta, at konting asukal para manamis tayo ng konti. So, piprituhin lang natin siya. So magtutubig yan, guys. So, pag nagtubig siya, alisin po natin yung tubig. So, ginamitan ko lang siya ng kitchen towel. And then, lalagyan po natin ng butter and garlic. Pwedeng fresh garlic naman. And then, syempre, yung ating soy sauce with oyster and cornstarch para maging malapot siya. So, balik-baliktarin lang natin siya, guys, mga idol. And then, pwede na po natin siyang i-transfer sa ating plating. So, ayan na po siya. Yung decoration niyan, guys, is depende na lang po sa inyo. Yung kaartehan ko lang yan. <laughs> Para na naman maganda yung ating preparation, yung ating plating. Ayan ang ating simple scallop butter garlic. Thank you so much for watching.